Ako si Enzo, si Lolo Berto, kilala sa amin bilang manggagamot. Hindi basta albularyo, maraming gumaling sa kanya. Pero may isang bagay na hindi namin maintindihan. Isang pulang dahon, makintab manipis, sariwa kahit tag-init, at kapag inilagay ni Lolo sa noo ng may sakit habang bumubulong, gumagaling. Minsan, tinanong ko si Lolo kung saan niya kinuha ang dahon. Sabi niya, hindi yan basta kinukuha, ibinibigay yan sa akin. Tuwing madaling araw, pumupunta siya sa gubat, tahimik. May basbasan daw nang nagaganap. Pero isang araw, nagkasakit si Lolo. Hindi nagsasalita. Hinila ko ang isang dahon, pero natuyo sa kamay ko, naging abo. Naalala ko ang babala ni Lolo. Kapag huminto ang pagbigay sa akin, kukunin na rin ako. Sa ikalawang linggo, ang sakit niya, gabing malamig. Nakita namin siyang nakaupo. Gising ang mata pero tahimik. Sa harap niya, pulang dahon umiilaw. Amoy bulaklak at lupa ang paligid. Sa gilid ng pinto, may lalaking matangkad na kaputi. Hindi maaninag ang muka. Tumayo si Lolo, tahimik na sumunod, palabas. At mula nun, hindi na siya bumalik. At ang pulang dahon sa altar, natuyo, hindi na gumagana. Marami ang nagtangkang gamitin ito sa iba, pero walang bisa. Sabi ng matatanda, binawi na ng engkanto. Pero hindi ito panghabang buhay. Gabi-gabi alas tres ng madaling araw, may yabag papunta sa gubat. At hinahanap pa rin siya. Follow me for more stories like this.